Home service ulit ako sa mga tropa, mga puro mga naka Honda Civic to. Kasi sabi ko sa inyo, Honda Civic nyo. Kasabayan ko rin to nag Honda Civic dati. Bagong hilamos. Itong may salarin eh. Gawa niya to eh. Kaya may salarin nito eh kung bakit na-restore to eh. Kasi ito yung kinukwento kong Civic ng tropa. O, Honda Civic din siya par. Ginugupit ako ngayon men, mga naka Honda Civic. Yun naman to. Puro mga old school.
Kachamba tayo sa iba.
Ito yung dahilan oh. Kasi Boss Elgato. Yung auto niya pang isa oh. Pag-usapang kotse dito talaga. Ito rin yung mekaniko ko nung sa kotse ko dati.
Dream lang man pero hindi ganun galing. Ay,
Lapit na dumilim, sana umabot tayo. Yan. Tignan nyo naman. Legit.
Only ka to kaya.
<laughs> Ayun. Dito yung sticker lang, boss.
Hindi yan. Carbon din. <laughs> Full exhaust mula headers hanggang dyan.
Yo, what up, The Ruggedy here. Panibagong araw na naman para sumubok, di ba? Subok lang ng subok, men. Ganun talaga eh. Malay mo, pala rin din. Ngayon pala, Barber-on-Wheels 2. Home service ulit ako sa mga tropa, mga puro mga naka Honda Civic to, nagkataon lang. Magkakaibang lugar pero lahat to may Honda Civic. Papakita ko sa inyo yung mga Honda Civic nila. Puro mga car guy, kaya tara, samahan niyo ako. Let's go! Peace out! Let's go! Ayun men, kala ko kaya ko tiisin yung init. Puta. Iba pala ang init ng summer. Magaganto tayo ngayon. Init eh. Grabe. Let's go! Grabe init guys. Stay hydrated. Shit! Hanap muna tayo silong para magpainit ng motor. Grabe, sobrang init. Ito muna tayo. Painitin muna natin. Yo, grabe. Tagas sa balat yung init. Agad sa garan. Pero mas off naman to kaysa umuulan, di ba? Off na rin. Traffic pa nga. Buti, puro dito lang sa area yung gupit natin. Magkakalapit pa. Tambolan sila doon ng traffic. Buti na lang, nakamotor tayo. Yun, nandito na tayo. Papakita ko sa inyo yung Honda Civic niya. Safely landed tayo dito sa unang client natin. Yung sinasabi ko sa inyo, Honda Civic niya. Sobrang bisa. Ayan, oh. Angas eh. Kasabayan ko rin ito nag Honda Civic dati eh. Wala na yung sa akin eh. Yan na lang meron. Bagong hilamos. Hintayin lang natin lumabas yung boss. Ito pala yung bossing oh. Ayan oh. Ito mo naman.
Kami,
Parang di naman nadudumihan.
hindi pa ako naliligo yan, umulan eh.
Kasi ito. Itong may salarin eh. <laughs> Ito ang salarin sa lahat eh. Tignan mo naman, boss.
Ano kalupit ang bossing ko, ang amagong hilamos, wasari. Price reveal naman, magkano nagastos mo dyan?
Mura lang, bro.
<laughs> Mura lang.
Basta chat lang nila si Elgato.
<laughs> Basta i-chat mo lang daw to. Ito ang salarin eh, oh.
Ayan, chat lang nila yan.
After pala na ito, yun yung gugupitan ko sa Elgato. Makikita nyo mamaya. Ano naman, sobrang kinis oh. Gawa niya to eh. Siya may salarin nito eh, kung bakit na-restore to eh. Siyempre, dito lang muna natin to. Iwan muna natin to dito kasi sa loob tayo magugupitan. Ang init eh. Dapat dito kami. So ayaw ng amo ko kasi ano to eh. Bawal mainitan yung katawan nito eh. Kaya tara, pasok muna tayo sa loob. Yo, gupitan muna tayo. Tara, let's go.
Buti na lang sa agency eh.
Sa ano, may pa ano.
Ano bang ano?
Pero buti medyo nakabuelo ko sa nakaka-stress na ito talaga.
Tawag doon?
Ulit pa din natin yung taas.
Ah, texture. Kapagtrabaho ng maayos. Hindi.
Saan mo pa check up nun, pre? Yo, men, tara, tapos na. Bounce naman tayo, punta naman tayo sa isa nating client. Tara, let's go. Ayan, bossing ko. Ayun. Sama nung malupitan niyang Civic. Ako naman. Check it out ulit natin. Ako naman, no. Halata mong malupit yung may-ari. <laughs> Sobrang humble lang. Men, maraming maraming salamat, pare. Maraming maraming salamat. Sa ulitin, sa ulitin.
Next time ulit.
Kaya tara, bounce muna tayo. Tara, punta naman tayo sa next client natin. The Elgato Garage. Ang dami nangangampanya. Ang traffic. Ayun, mainit pa sa ngayon pero di na ako masyado nagtaklob. Putang init, init din kasi. Tsaka malapit lang naman yun. Kaya tara, gupitin na lang natin. Yun, nandito na ako, men. Tapos ito yung kinukwento kong Civic ng tropa. O, Honda Civic din siya, par. Ginugupit na ako ngayon, men, mga naka Honda Civic. Actually, ano to, gawaan ng mga kotse. Kaya maraming kotse dito. At yun naman to. Yan, puro mga old school. Pre, papromote na ba natin yung motor, pre?
Pwede.
Papromote na ba natin? May gumagawa eh, oh. So ako nagpagawa ng motor ko, men. Dami kasi nagtatanong, pre, no, about dun sa kung paano ginawa yung sa ano. Ayun.
Walang chamba.
Pwede na ba natin i-promote, pre?
Chamba tayo sa iba.
Ito yung dahilan, no. Kasi Boss Elgato. Yung auto niya pang isa, oh. Pag-usapang kotse dito talaga. Ito rin yung mekaniko ko nung sa kotse ko dati. Tatlo kayong gugupitan ko ngayon. Tapos lahat kayo naka-Civic. Si CK kanina.
Oo.
Tapos ikaw, pinano ko yung ano mo. Tapos yung after nito may gugupitan ako sa Olympus, naka-Civic ulit.
Ah.
Ayun, ayun, matik.
Yes.
Dream lang man pero hindi ganun galing. Ay,
Content ka na kasi. Para meron ng content creator dito sa ano, garahe nyo.
kailangan mong ipakita ko ano yung paano ka mag-ano. So,
Yung gumagawa ng ganung vlog trail, sila ano yun, men, sila iba. Kung ano lang nakikita nila sa page, yun lang yun. Hindi nila alam na may... Yo man, tapos na ako dito. Punta na ulit ako sa next client ko na naka-Civic din. Tapos ito nga pala yung boss natin. Si El Gato. <laughs> Nahiya po. Putang ina, mahiyain sa camera to, boss eh.
kala ko nag-ano ka eh. Nag-closing remarks ka eh.
Hindi boss, mahiyain talaga yung boss natin. Uy. May pa tubig muna tayo. Kasi yun, ligpit lang rin. Tapos, punta na tayo sa next client. Sana maliwanag pa kasi para swabe pa pag naggupitan tayo. Kaya tara. Man, thank you palagi man. Thank you palagi.
Thank you so much, man.
Bounce na rin ako.
Message nyo ako.
Wala bang ipapromote dyan? <laughs> Wag na, wag na, wag na. Ganyo ko siya sana mag-vlog din. Tayin natin ang Elgato. Maraming maraming salamat ulit pre.
Thank you, man. Thank you.
Tara, bounce na tayo. Sana maliwanag pa tayo makarating dun. Take yun. Lapit na dumilim, sana umabot tayo. Na maliwanag pa. Yo, safely landed tayo dito sa North Olympus. Tapos ito yung isa kong tropa na sinasabi ko na naka Honda Civic din. Yan, tignan nyo naman. Ito yung may-ari oh, bossing ko. <laughs> Boss, legit.
Unli katok yan.
Ay, putang ina.
Unli katok yan, pati sa likod.
Tignan nyo naman, pati daw sa likod. Pati sa likod. Check it out natin.
Unli katok yan.
Hindi to sticker lang, boss.
Hindi yan.
Grabe oh.
<laughs>
<laughs> Puro yabang daw.
Barbeta ko yan eh.
Tignan mo naman.
Ay, ito rin pala.
Ay, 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 ay. Ay, oo nga pala. Oo nga pala.
Ay, carbon din. <laughs>
Carbon din. Naka-full exhaust ka na, boss.
Oo. Free flow. Free flow.
Free flow.
Free flow yan.
Ito yung bagong addition sa ano mo.
Full exhaust mula headers hanggang dyan.
Damn, tignan mo naman, oh.
Free flow yan.
Carbon lodi din, boss. Anong tawag sa concept na to, man?
Wala, type R.
Type R.
Type R.
Ano pa kulang?
Ano ba bang kulang? Blue tint.
Blue tint na lang. Blue tint na lang daw kulang. Tapos ayun, tignan mo. Sabi ng iba, medyo mataas pa daw, pero
Ano, stock height na to. Tinanggal ko na yung lifter.
so stock height na siya. Wala na daw siyang lifter ngayon. Tapos yun, no. Kita mo naman, boss.
Bumaba na siya ng konti.
Kaya yun, mga naka-Civic yung mga client natin today. Mga masyadong mabibigat. Grabe. Ano mo naman to, oh.
Anli katok.
Hindi. Kino-content niya.
Grabe. Solid. Tara, gupitan naman tayo. Tapos papa-check niya raw sa atin yung bago niyang full exhaust na naka free flow to. Cold start. Check it out natin.
Doon ano?
Sige, doon natin yan, oh. Oh my God, man. Damn. Walang iya. <laughs> Grabe naman, boss. <laughs> Grabe yung bossing ko. Sobrang basic naman nun. Solid, man. Nakakamiss mag-Civic. Soon, makakabalik rin tayo dyan, man. Bounce back lang tayo na malupit. Tara, gupit naman tayo.
Umalis ka na.
Pero,
Ngayon eh. On the rocks kami ni Grizel ngayon. Binigay ko na lang dito sa sarili ko. Naisip.
ay, parang halimbawa, yan. Ito, kahit anong mangyari. Ayun yung mga na-realize ko dun, pre. Yo, man. Tapos na tayo dito sa ating huling gupit. After nito, bounce na rin.
Mga t-shirt iba na eh. Mga ganito na kanina to dumating eh.
Wow! Tignan niyo naman yung t-shirt niya, boss.
Ito ba yan?
Yes, sir!
Ano ba yung likod?
Yes, sir!
<laughs> Eh, di sa sinabi-sabi ko lang yan eh.
Civic Type R, let's go! Ayun, tapos ko lang maggupit. Ito naman kami ngayon, tamang tingin na naman kami sa aming mga babies. <laughs> Ito, magkatabi yung mga babies namin, eh, oh. Ilang percent done na to, pre?
Siguro mga 70.
70%? Ano yung another 30%? Di posible namang tint lang yun.
Big brake kit.
Big brake kit daw, boss.
Bala ko Brembo.
<laughs> Brembo, nako po.
Para Type R talaga concept.
Finish na yun, boss.
Oo, yun talaga finisher ko yun eh.
Finish na. <laughs> Oh, ito yung pinagkakabalaan niya ngayon.
Medyo mahal eh.
Nagko-content din siya, men, regarding dito sa kanyang Civic. Magkakaroon siya ng panibagong venture na related din sa kotse. Abangan natin kung ano yon. Yun, maraming maraming salamat sa mga nagupit ng ko ngayong araw, sa mga tropang naka-Civic. Sana magka-Civic ulit ako. Wala na yung Civic ko eh. Kaya yun. Maraming maraming salamat. Bye-bye, Ans. Maraming maraming salamat.
Ay, thank you, thank you, Ben.
Peace out.